Tulungan niyo kami! Asawa ko! Tulong! Mga kapitbahay!
Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
Binweltahan ni Senador Roilo Sison ang mga nasa likod ng mga ipinagbabawal na gamot. Kabilang na ang mga nagpapatakbo ng malalaking shabu laboratories. Ayon sa senador, panahon na upang supilin ang mga ipinagbabawal na gamot sa bansa.
Pangunahing uh, layunin ng kasalukuyang pamahalaan ang paglaban sa ipinagbabawal uh, na gamot. Unang prioridad ng gobyerno ay tugisin ang mga taong nasa likod ng salot na droga. Hawak na din ng ating kapulisan ang listahan ng mga pangalang sangkot at may kinalaman sa pagpapatakbo sa, sa Shabu Laboratories sa buong bansa.
Nyeta! Kailangan bilisan yung transaksyon ng shabu! Hindi pwedeng hindi ito matuloy! Bubuelta tayo ni Magnus pag nagkataon! Malaking pera mawawala sa atin! Abdon! Ayusin mo to!
Sige boss, ayusin namin to sa lalong madaling panahon.
Good evening po, ma'am.
Good evening.
Ito na po pala yung pinadala niyong chocolate cakes.
Oh, thank you. Pakilagay na yan dyan sa lamesa. By the way, magkano nga pala yung babayaran ko?
one thousand one hundred fifty po, ma'am.
Thank you po, ma'am.
Thank you.
Ah, boss, saan pala yung C R niyo dito?
Sir, po yung C R dito, kahit na kayo sir sa taas.
Ah, thank you, boss.
Kompleto ba yan?
Oo, kompleto. sampung milyong piso.
Sige, kunin niyo na. Ano yun? Habulin niyo!
Boss! Masyadong mailap! Nakatakas! Ano? Ayusin niyo yan, ha? Ayaw masabi ng pangalan ko dito. Patayin niyo kung kinakailangan! Yes, boss.
Brutal na pinaslang ang mambabatas na si Congressman Galvez dito sa Sitio Tibagan. Limang tama ng bala ang kumitil sa buhay ng kongresista. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya hinggil sa tunay na dahilan ng pamamaslang. Kinondena naman ni Senador Roilo Sison ang pamamaslang sa kongresista. Inutos din niya ang mabilisang investigasyon upang matukoy ang mga nasa likod ng karumal-dumal na krimen.
Uh, personal ko ang tinawagan ng kapulisan para bumuo ng uh, Task Force uh, Galvez para sa mabilisang paglutas sa pagkamatay ni Congressman Galvez. At para na rin na magkaroon ng hustisya ang uh, kanyang mga naulila.
Sir, ano pa pong masasabi niyo tungkol sa...
Ay, tama na, tama na. Yun lang.
Hello? Si Jessica Pineda ba to?
Hello, sino to?
Hindi na mahalaga kung sino ako. Alam ko yung pangyayari nung gabing pinatay si Congressman Galvez.
Teka, sino ba to?
Gusto mong malaman kung anong nangyari? Magkita tayo. Sa bayan ng Patar. Bago magplaza. Alas tres ng hapon. Huwag kang magsasama ng kahit na sino.
Kung totoong mahalaga yung sasabihin mo, kailangan humingi tayo ng proteksyon sa mga pulis.
Nakikinig ka ba? Buhay kong nakataya dito. Kaya oras na magkamali ka, hindi lang ako mamamatay, pati ikaw!
Hello? Hello? Shit!
Kailangan natin ibahin ang diskarte sa mga operasyon natin. Kailangan natin tutukan ang kaso ni Congressman Galvez.
Oo nga, partner. Dapat ibahin natin ang atake sa mga proyekto natin. Baka lalong bumaba ang tingin ng mga tao sa pulis.
Hindi naman siguro. Ginagawa natin ang lahat ng ating makakaya. Alam nating lahat at alam mo na trabaho ang prioridad natin. Hello?
Hello, Santiago. Kailangan ko ng tulong mo.
Oo naman. Anong problema?
May isang witness na gustong magsalita tungkol sa pagpatay kay Congressman Galvez. Kailangan ko ng proteksyon. Makakatulong din ito para sa investigasyon ng krimen. Kailangan ko ng tulong mo.
Oo naman. Oo, oo, walang problema. Kailan ito at saan? Okay.
Hi. Ako si Jessica. Ikaw ba yung...
Ako si Zarina. Ako yung tumawag sa'yo kagabi. Salamat sa oras mo.
Oo. Salamat sa pagtitiwala mo. Anong nalalaman mo sa pagpatay kay Congressman Galvez?
Kitang-kita ko yung pumatay kay Congressman Galvez.
Sino?
Nasaan yung witness?
Hindi ko alam! Nagkahiwalay kami nung may nagpaputok ng baril! Hindi ko na alam kung saan siya tumakbo!
Tang ina, baka kung mapano yun. Hanapin natin siya.
Oo, tulungan natin siya!
Boss, positive.
Putang ina mo, Jessica! Bakit ka nagsama ng iba kanina? Alam mo namang tayong dalawa lang magkikita, di ba?
Zarina, sandali! Hindi ko rin alam kung sino ang nagpaputok ng baril kanina.
Tang ina, nag-iisip ka ba? Paano kung namatay ako?
Hindi ko hahayaang mangyari yun. Kaya nga humihingi ako ng tulong sa pulis para sana mas maproteksyonan ka.
Alam mo, Jessica, kung alam mo lang kung sinong pumatay kay Congressman Galvez, hinding-hindi ka magtitiwala sa mga pulis na yan.
Sandali lang, Zarina! Ah! Hello! Hello!
Teka, bakit ka nga pala hinahabol na lalaking yun?
Zarina ang pangalan ko. Hindi ko rin alam eh. Parang ikaw yung nag-deliver ng cake sa opisina.
Oo. Oo, ako nga.
Umamin ka. Anong alam mo tungkol sa pagkamatay ni Congressman Galvez?
Hindi. Hindi ko alam.
Noong araw na nag-deliver ka ng cake, ano pang nakita mo?
Ang nakita ko ay ang transaksyon ng droga. Nakita ko ang mga tauhan ni Galvez. Pinapahabol nila ako. Kaya nagulat ako eh. Nung malaman kong patay na si Congressman.
Teka, pinagtataka ko lang, bakit nandun sila sa lugar niyo kanina? Natakasan ko sila kanina. Nung paputukan nila ako ng baril habang kausap ko si Jessica.
Dahil gusto rin nila akong patayin at patahimikin.
Kung ganun, nanganganib ang buhay natin. Kevin, oh. Hello, Jessica. Makinig kang mabuti. Kasama ko ngayon ang isa pang taong nakakaalam na si Congressman Galvez ay isa sa mga may hawak ng droga sa bansa. Nakita niya mismo ang transaksyon ng droga bago patayin si Galvez.
Zarina, sabihin mo sa akin kung nasaan kayo. Ipapasundo ko kayo sa driver namin. Poproteksyonan kayo ng istasyon.
Sana natuto ka na ngayon. Dapat walang pulis ang makaalam nito. Hindi lang buhay namin nakasalalay dito eh. Buhay mo na rin.
Saan ko kayo ipapasundo? Sa San Isidro, sa Nueva Ecija. Doon mo kami pasundo.
Bakit dito mo kami dinala? At saka nasan si Jessica?
Bakit di mo tanong sa kasama mo?
Isang milyon, kapalit ng pananahimik mo.
Zarina?
Oh. First time mo? Binyagan ka, no? Ah! Ah! Zarina, bakit?
Pasensya na ah. Pera-pera lang. Jessica, tapusin na natin to.
Zarina, nasan ka? Anong nangyari sa'yo?
Ibubulgar ko na lahat ng alam ko. Huwag kang mag-alala sa akin. Nasa maayos akong kalagayan.
Zarina, magtiwala ka sa akin. Alam kong nagdududa ka na sa akin pero kailangan mong makinig para masigurong ligtas ka. Ako na mismo ang pupunta dyan. Ako mismo ang magsisigurong maliligtas ka.
Mga bobo, isang babae lang hindi nyo maitumba. Ang tatanga nyo!
Pasensya ka na, Magnus. Akala ko kasi.
Akala? Dahil sa akala mong yan, baka mapahamak pa tayong lahat. Kung gusto mo pang natnan umaga, kailangan mailigpit mo na yung Zarina yan.
Pasensya na talaga, boss. Sisiguraduhin ko.
Hindi nasisikatan ng araw ang babaeng yan.
Siguraduhin mo lang talaga dahil ikaw ang hindi nasisikatan ng araw pag di mo inayos trabaho mo. Isang batalyon kayo mainutin!
Zarina, pasensya ka na. Huwag ka na mag-alala. Nasa mabuti ka ng kamay.
Handang-handa na ako magsalita, Jessica. Ibubulgar ko na lahat ng nalalaman ko.
Pasensya ka na. Huwag kang mag-alala. Nasa likod mo kami. Babantayan ka namin. Bibigyan ka namin ng proteksyon. Ma- mapagkakatiwala ang tao ito.
Magandang araw, Zarina. Kami bahala sa'yo, huwag kang mag-alala.
Magandang araw din po. Salamat po. Jessica, salamat.
Sige, para makapagpahinga ka na rin.
Alam niya yung plato eh, no? <laughs> Alam niya yung plato eh.
Salamat.